Nasa linya po ng ating komunikasyon si Sir Rayan Derrick Marquez, ang officer in charge ng Office of the Civil Defense Region 4A. Magandang umaga po, Sir Marquez.
Magandang umaga po.
Yes, sir. Salamat po sa pagising ng umaga. Ano po, para po mapaunlakan ang aming hiling na panayam. Sir, kamustahin po namin yung ating mga kababayan na apektado po nitong pag-angat ng lupa sa Barangay Matinik sa Lopez, Quezon.
Sa kasalukuyan po, meron pong 51 na families or 124 na individuals yung apektado at evacuated na po ito.
Opo.
Nandun na po sila sa kanilang barangay hall. Total na 15 houses and dalawang classroom po yung totally damaged base po sa nireport sa amin.
15 houses.
Ito pong dalawang classroom ay sa Matinik Elementary School po.
Meron din pala pati yung ano po, water source ng barangay at saka yung riles kasama po sa naapektuhan.
Dahil ang katabi po ito ay yung landslide na to ay katabi yung portion ng National Road at saka yung PNR Railway.
Ayun nga.
So adjacent po siya.
Director, good morning, Director. Si Senator Tolentino po ito.
Magandang umaga po. Magandang umaga po, Senator.
Oo, ka-Region 4A nyo po. So, sa ano po natin ma-attribute itong pag-angat ng lupa at ganong kalaki po ang area? 2 hektarya, 3 hektarya, tabing dagat po ba ito? Saan ho, ano ho ang geological basis po nito?
Sa ngayon po, kasi nasa adjacent po siya nung railway at saka nung National Highway. So, continuous pa po yung assessment dahil ongoing pa po. May mga no-observe pa po tayo ng mga landslide, shallow landslide sa paligid. So hindi pa po natin ma-determine kasi parang initial pa lang po itong mga inaabot nung landslide. Meron pa rin pong mga ongoing na mga shallow landslide.
So landslide.
Kaya,
Landslide po yung sinasabing pag-angat ng lupa. Naghuan kaya umangat, ganon. So hindi po galing sa ilalim kasi pag sinabing pag-angat, eh galing sa ilalim.
Aha.
Ibig sabihin po napatungan, nadagdagan, galing sa ibabaw.
Umangat, opo. Parang umangat po.
Ayun.
Umangat po. Oo. Ongoing po yung assessment ng ginagawa ng ating DPWH.
Eh, tama ba yung gamitin, umangat? Kasi ang umangat ay galing sa ilalim nga, tumaas.
Oho.
Ito napatungan, nadagdagan.
Ang pagkakagamit po namin ano ay shallow landslides po.
Ah, landslide.
Shallow landslide.
Landslide po ito.
Ayun.
Sa may bundok ba yan, sir, malapit? Yung pinangyarihan?
Katabi po, kasi ito po ay nasa tabi po ng portion ng National Road. Opo. Tapos mayroon pong dinaanan na riles at saka ng school.
Malapit sa bundok, sir, paanan?
Paanan po.
Sa may highway, national
Ah. Sige, sige.
Gumuho talaga. May gumuho na parte ng bundok na dagdagan yung lupa.
road po.
Kasi kanina, iba yung Tama ba ganun, Director?
Ganun ho ba yung nangyari, sir?
Ano po, sa ngayon po, tinitignan pa natin kasi maaari po na umangat at gumuho. Parang ganun po yung pagkaka-report sa amin eh.
Oo. Oo, kasi yung description ng mga residente, Sentol, umangat eh.
Umangat.
Oho.
Umangat. Kasi pag umangat, sa ilalim galing yon.
Oo, tapos gumuho po.
Oho.
Opo.
Nag-jack up, na-shore up.
Mhm.
Diba?
Opo.
Parang yung Philippine Rise, umaangat. Yung Benham Rise.
Yun po.
Oho.
So kailangan siguro ma-ocular niya yan, Director, at patulong din sa DOST para malaman kung
Opo.
Mhm.
ano talaga ang mga scientists na natin.
Mga MGB po.
Oho.
Oho, yun siguro. Oho. So ngayon, ano sitwasyon na walang klase, tapos nasa evacuation center?
May mga Yan, correct.
124 po na individuals na evacuation center at 15 houses po yung totally damaged.
Oho. Wow.
And ngayon po yung kanilang tubig at saka kuryente po ay pansamantala po muna natin na inihinto.
Yun nga pala.
Tapos siyempre pa for the safety, ina-assess po yung area.
Ayun pala, yung tubig. So yung mga na-evacuate naman, sir, ay kamusta po ang kanilang sitwasyon?
Kausap ko po kagabi si Mayor Obana at ano naman po, nasa pangangalaga naman po ng lokal na pamahalaan.
Mhm.
Nagdeklara na rin po ng state of calamity ang Barangay Matinik.
Oo, kasi yung supply pala ng kanilang tubig, sir, paano ho yun? Kasi kasama pala yun sa napinsala.
Opo, in-ensure naman po yung availability ng tubig doon sa area saka yung water. Ito po yung report sa amin ng Lopez MDRC.
Sa ngayon, hindi pa safe na bumalik sila, sir, ano, sa kanilang bahay.
Hindi pa po. Continuous pa po yung assessment ng area. Nasa evacuation pa rin po sila.
May mga kalsada ba, sir, na hindi madaanan?
May area po na hindi madaanan yung National Road going to Condagua Lopez, not passable po.
Nako. May mga isolated naman po community dahil dito?
Tapos yung wala naman pong report.
Okay.
Yung old railroad po na area is also not passable.
Oh, grabe yung pinsala nitong termino niyo po ay shallow landslide. Ano po?
O yun po yung pagkaka-report sa amin. May mga observed po sa area.
Ah. Siguro dahil sunod-sunod na ulan na rin ito, Sentol, ano ho? Dahil yung shear line? May...
Yun po yung tinitignan po natin.
Pwede, oo.
Kasi yung sa Guinsaugon pala, Sentol, ang sabi ng PAGASA, yung sa St. Bernard, kung inyo po natatandaan, 2008 yata yun. Shear line pala ang dahilan noon, nung landslide na yun, oho.
Oo. Guho.
Dahil sa
Oh,
Opo.
epekto ng shear line.
wala pa nung panahon yan, di pa ginagamit ang shear line.
Mhm. Ayun.
Yun yung unang panahon na tumulong ang US Marines kasi nagkataong merong balikatan noon sa area.
Mhm. Oh, grabe yung nangyari yun sa Guinsaugon. Ganun pala katindi yung shear line. Oho.
Sa ngayon po, nakabarikada yung buong area at saka may mga signage naman po, ilagyan po natin.
Mhm.
At the same time, kinakandak po natin yung profiling ng mga tao para matulungan po sila tungkol sa kanilang psychological support, assistance.
Oho.
Saka sinecheck din po natin kung, of course, yung provision po ng pagkain saka non-food items sa mga IDP.
Oho. Wala namang nasaktan, sir, nasawi kasi gabi pala nangyari ito?
Wala po tayong reported na casualties.
Oho. Oho.
Salamat po tayo na gano'n.
Opo, parang kinuyumos yung ilang bahay dun, sir, eh. Nakita ko yung ano, yung litrato, eh. Oho.
Ano nga po eh, totally damaged po ang report sa amin saka yung dalawang classroom.
Opo. Opo, opo talaga. Guhong-guho ho talaga. Parang kinuyumos na papel yung bahay. Oho. Okay, sir, Director Marquez?
Ay, Director Marquez, ingat po kayo.
Mhm.
At siguro baka magpa-follow up interview kami niyan pakatapos.
Yes.
Oh.
Yes po, anytime po.
Aha.
Thank you po, Senator Tol.
Ayan, maraming salamat si Director Rayan Marquez ng OCD Region 4A, Calabarzon.